Hello guys, good morning. Nandito kami ngayon guys sa site ng bibilihan namin ng uh, panel van. Nagagawa na gagawin naming staka ng ang ice o kaya yelo. Ayan. Nandito kami guys sa site. So samahan nyo kami guys. Tara, let's go. Guys, good morning. Andito na tayo ngayon guys sa ano, sa bibilihan namin ng uh, uh, panel. Magiging stakan to namin ng uh, ice o kaya yelo doon sa site sa katayan ng manok guys. Yan ah. Uh, okay naman yung loob niya guys. Okay naman yung loob niya kasi stainless naman to sa loob. Yan. Kaya siguro ang makakasya dito mga thirty bloke na na ice eh lalagay sa sako. Kasya na dito mga thirty block. Kaya magandang staka na to ng ang ice o kaya yelo. Yan. Yung sa ilalim niyan, uh, ano lang yan guys. Uh, re-repairing ko lang yung sa ilalim niyan para tumibay naman. Tapos uh, eh, siguro ipituan nito, babaguhin na lang namin pagdating na doon sa site. Yan. Maganda na to stakan. Marami na itong ma-stock na ice doon. So, diba? Maganda to guys pag ma maano lang to, ma-repainting na lang. Maganda to siya kung magbago, mapinturahan ng panibago. Maayos din to siya. Ako na lang bahala sa ilalim niyan mag-repair. Uh, Ang mahalaga yung sa loob, uh, okay naman yung uh, ano niya, uh, stainless niya. So abang-abangan nyo na lang guys pagdating doon sa site kasi i-deliver ito gamit yung uh, boom truck nila. Good morning. Samahan niyo ako guys at tagang mag welding lang ako dito sa ilalim ng uh, panel. Re-repairin ko lang yung uh, mga giba.
Muna to S S?
Tiyan kagabi mo lang sa sa. Salamat ko na mga kwarto. Sandro. Ah, dalawa na eh. Pagod ng
Kung ikaw baliling di na makita, puso ko sa iyo naghihintay. Kung ikaw baliling Diyos wa pa man matablaw apil pa ang karbaw.
Minahambala na gid.
Kaya mo pinaglain mo mulo ah. Ay, lang na. Ay,
<laughs>
Kahit unta ang imong gamay. Inang galabaw ko nag-isusangga. Kay bida ng taon sa ang imo inang galang
Na guys, uh, na-repair ko lang yung ilalim yan guys kasi medyo sira na yung ibang uh, suliras niya. Para paglapag ng yelo sa itaas ay matibay na siya. Saka ito ginawa ko siya ng patungan para magandang ano siya, mag-balance. Okay naman yung kanyang ano guys, yung kanyang loob. Ito. Yan o. Malinis lang yan guys. Maglalaman ng mga forty bloke na na ice, uh, pwede na may laman dyan. Kasi yung ang, ang isang panel ngayon, uh, ito yung uh, nilalagyan namin ng ice. Uh, kung nandyan lang lagi yung ice, kaunti lang yung uh, manok na mailagay. Tsaka mabigat sa sasakyan kung may deliver sa halimbawa sa palengke. So kailangan kung maayos na ito, manok na lahat yung may laman yan. Dahil yung yelo na mailagay dyan ay dito na ililipat. Magiging stock na siya dito. So abang-abangan nyo lang guys yung ating uh, uh, kasunod na ano nito. Kung maayos na. Guys, ito na guys, samahan niyo ko guys. Uh, magpipintura naman tayo ngayon sa panel na inaayos ko na. Na-repair ko na. Yan guys, hindi pa nga na tapos pintura, mayroon ng uh, laman na ice sa loob. Yan. Samahan niyo ako guys at ang pipinturahan na natin to.
Yan, medyo maliwanag na siya guys, na napinturahan na natin guys. Stock na naman ng ice yan. Uh, ito yung panel na nabili namin doon sa labas. Naglalaman po ito ng mga uh, forty, forty ano, cubes, forty box na ice. Kaya pag ipa-crack yun, nasa mga ninety sako yun makikita nyo guys. Katulad nyo, uh, ganun nakasako. Mga ninety sako yun ng uh, forty, ano yun, forty box.
Medyo mataas kasi presyo kung brand new yung uh, bibili namin. Kaya bumili na kami ng uh, second hand na lang at uh, nirepair ko lang yung ilalim niyan. Kasi para medyo makasave kami ng kaunti. Okay naman yung uh, likod niya na, na ano ko na, na finish ko na guys. At saka yung uh, dito sa kabilang uh, tagiliran, na uh, finish ko na rin. So maraming maraming salamat guys sa inyong uh, patuloy na pag-support sa aking uh, mga content. So, hanggang dito lang muna tayo. Bye bye all.